Hello guys, ito na naman si Teng Zamora, ang tinatawag nilang Papa Teng ng taga Pangasinan. Ayan, nagkakape ako dyan guys. So parang ang init-init dyan, parang kayo, ang pagmamahal nyo, ang init-init na parang pagmamahal nyo kay Papa Teng. Siyempre naman dyan, kung nagsaing na naman ako dyan guys, para pagdating nila, mayroon na tayong kakainin. Simple lang aming buhay. Ayan, nag-iisip ako kung anong uulamin namin. Parang may nakita ko dyan, dahon ng malunggay. Ayan, tiningnan ko na ang aking tiyan. Parang 10 taon na ang laman niyan. May anaconda yata sa tiyan ko, guys. Ayan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dyan. Lumalaki na ang tiyan ko, lumalaki na ang bibi ko. Ayan. Nakahiga ako kasi iniisip ko kung paano ako magkapera at paano niyo ako mahalin. Na si Papa Teng, ayan, nakasibangot. Yun ba, nakita ko ang aming ulam, yung sardinas na yan, parang basuka na yan. Siyempre, ginisa na ni nanay ang ating bawang at sibuyas. Alam niyo naman, ganyan talaga ang pagluluto namin. Simple lang pero swak na swak. Ayan, hinalo-halo na ang bawang at sibuyas. Ayan, kita nyo naman si nanay, ang sipag-sipag. Alam nyo naman ako guys. Tingnan nyo guys, ang sarap ang aming ulam. Alam nyo naman dyan. Diba, diba? Ayan, binuksan ni nanay na ang basukang sardinas na napakalaki. Ayan, pinahina niya ang silin. Ayan. Siyempre, nandiyan na naman at nilagyan na ng sardinas ng kawali para madali na. Siyempre, amoy na amoy ang kanyang bango. Nakakagutom na dyan guys. Tingnan nyo, ang sarap-sarap ko na dyan. Parang nagugutom na at parang gusto nang sakmalin dahil nagugutom na ako. Ayan, kiniwal-kiwal niya naman, apo. Ayan, so guys, malapit na maluto ang ating ulam na sardinas. Nilagyan na ni nanay ng tubig. Parang dalawang baso yata dyan at dalawang sukat ng sardinas. Ayan, ang sarap-sarap ang ating ulamin sa gabing ito. Siyempre, nagugutom na ako dyan. Ayan yan, nilagyan na ng miswa ni nanay. Parang dalawa yatang binigyan dyan ng miswa. Dalawang beses niyang nilagyan ng miswa yan guys, di ba? Pangpalapot yan at pangpasarap. Simple lang ang ulam namin. Ang mahalaga ay may ulam kami sa gabing ito. Dahil alam niyo naman, ganyan lang ang buhay namin. Simple lang pero swak na swak sa bulsa. Alam niyo naman, mahal na ang bilihin ngayon, wala nang pagbabago, ganun pa rin. Swak na swak na. Basta may ulam, may kunting ulam, ayos na yan. At siyempre, Ayan, nilagyan ni nanay ng dahon ng malunggay para pandagdag lasa. Siyempre, pandagdag lasa yung malunggay na yan. Napakasarap yan. Ayan, nilagyan na ni nanay, hindi na hinugasan dahil alam, sabi naman niya, hindi naman nalaglag sa lupa. Kinuha na sa taas yan, kaya hindi na hinugasan. Tingnan nyo naman, kitang-kita. Ayan, kitang-kita, nilagyan ni nanay ng dami-dami. Ayan, guys. So, ayan, malapit na maluto. Ayan, malapit na maluto niyan <clears throat> ang aming ulamin. So guys, yan, naluto na ang miswang may malunggay at sardinas. Ang init-init pa, napakasarap yan. Siyempre, nilagyan ko na ng kanin ang aking plato at nagsandok na ako ng ulam dyan. Ayan, swak na swak. Ayan, siyempre na kumain ako dyan. Napapa-wow-wow ako dyan. Ang sarap ang pagkain dyan. Okay na na, Papa Teng. Makita ti kulkul mo tan. Agtalna ka ti manganen. Ayan guys, kumain na. Yan na ang huling aking vlog na naman, guys. Kinabukasan naman, magba-vlog na naman tayo. Alam nyo naman.